Good morning! Good morning, mga ate! Good morning! Good morning, mga kuya! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Ate, kuya! Good morning, guys! How are you? Good morning, tito, tita! Good morning! Good morning, good morning! Hello, hello! Good morning, good morning, good morning! Good morning, ate, kuya! Ito na po yung ating marinade. See, hinaluan ko po ng mga ingredients. Ito po yung ingredients natin. Oregano. See, oregano. And ito po yung garlic salt. Then pepper. Haluan po natin. Ayan. Na-mix na po natin. Ganito po mag-marinate. 15 minutes po. Ayan. Kaya samahan niyo po ako, ate. Bigyan niyo po ako ng comment, okay? At least meron po akong mga idea. Nakakatulong po yung inyong mga comment sa akin. Kaya patuloy po tayo mag-update. Okay. Ngayon mag-i-slice po ako ng mga ingredients. So, i-update ko po kayo. Okay? Good morning po. Nandito po ako para mag-update. Ito po yung onion and garlic. Samahan niyo po ako. Ito po yung ginger. Then tomato po. Ayan. Mag-i-slice lang po tayo ng isang tomato saka ginger. Ito po yung sibuyas.
Ganito po yun mag-slice ng sibuyas. Samahan niyo po ako, ate. Yan. Hi guys! Hello po ate! Hello po kuya! Ito na po yung updated natin sa pagluluto ko ng hot cake. Ito na po. So, marami pong salamat. Sana po nag-enjoy po kayo. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell. And click also the likes. Ini-invite ko po kayo at marami pong salamat sa pag-enjoy. At marami pong salamat.